Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Unahon una nako ang akoang paghatag ug pagyukbo kaninyong tanan. Una, sa ating mayor, dahil pinahiram niya po ako ng stage, ng microphone, ng ilaw, ng kuryente para makapagbigay ng mensahe sa inyong lahat ngayong gabi. Maraming salamat po. Mayor Yorme Isko Moreno Domagoso. Darating tayo doon, sir. Sandali lang. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat, mga kababayan namin. Marami sa inyo ang hindi pa naghahapunan, hindi pa kumakain. Kanina pa na nandito sa ilalim ng init ng araw. Hindi pa nakaluto, galing pa sa trabaho. Pero nandito kayo para sa aming lahat, para makinig sa mensahe namin, para sa ating mahal na inang bayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang aking kanang bisan asa ko moadto ba, ang syagit sa mga tao, Duterte, Duterte. Kahit saan ako pumunta, ang sigaw ng mga tao, Duterte, Duterte. Paalala ko lang, ako ay tumatayo dito sa harap ninyo ngayon, hindi kandidato. Dahil ang eleksyon ko ay sa 2028 pa. O pwede bukas kung may maghamon ng eleksyon bukas.
Palitan mo na si Marcos!
Baka kasi hanapin ninyo sa balota ang aking pangalan. Wala pong Duterte na tumatakbo ngayon. Nandito po ako bilang isang botante din. Ngayong eleksyon na ito, botante ako. At meron akong mga paalala sa inyo, mga kababayan. Ang pangatlong pagpapasalamat ay mula po kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Nagpapasalamat siya sa pagpapakita ninyo ng pagmamahal, suporta, at pag-celebrate nyo noong kanyang 80th birthday noong March 2028. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Personal po sa inyong lahat ang pagpapasalamat ko sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa akin, sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Wala na bang Marcos?
Totoo. Totoo yan. Sabi nila, bangag daw yung isa. Sabi ko, totoo, totoo yan. Hindi ko alam noon, pero ngayon alam ko na. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyo, aming mga kababayan, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang amuang utang nga kabubut-on kaninyong tanan sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghang salamat, mga kaigsuonan namo. Alam nyo, marami sa ating mga problema ngayon na nakikita natin sa ating lipunan. Korupsyon, droga, pang-aabuso, krimen, ay dahil sa ugali nating mga Pilipino kung paano tayo bumoto at pumili ng isang leader. Merong tatlo Tatlong bagay na paulit-ulit nating ginagawa na mali sa ating mga halalan. Maraming nagtatanong sa akin, Inday Sara, ano pa bang matulong namin sa iyo? Dahil naaawa kami sa iyo. Wala na po kayong matulong sa akin dahil ginawa na po ninyo akong Vice President. Yan po ang pinakatulong ninyo sa akin. Ang kailangan natin gawin at ang kailangan ninyo tulungan ay ang ating bayan. At magagawa ninyo yan sa darating na halalan. Ang unang pagkakamali na ginagawa nating mga Pilipino, kapag sino yung natatawa tayo, naaaliw tayo, sumasayaw at kumakanta, yun ang naaalala natin pag-upo natin doon sa presinto, sa polling precinct natin. Sila yung naaalala natin. Hindi na natin tinatanong, itong tao ba na ito, nung tumayo siya noon, ay ibinigay niya ang pangako niya? Noong itong tao ba na ito, noong nangangampanya siya, nanliligaw siya sa akin, marami siyang pangako na sinabi niyang gagawin niya, ay ibinigay ba niya sa bayan? Ang isang halimbawa dito ay ang pangako na 20 pesos per kilo na bigas. Na pinupuna ko dahil sila naman yung nag-announce na meron silang 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas ngayon. Ang sinasabi ko, pangako yan noong eleksyon noong 2022. Kinalimutan ng 3 taon at ngayon naalala dahil may darating na naman na eleksyon. Yan ang tawag na budol, budol. Sa Binisaya pa, bot-bot. Bot-bot nimo.
Si Tambaloslos, taga-Tacloban to dito sa distrito nila, sa kongreso nila dito. Kinsay taga-Tacloban dire? Antay lang mo ha. Boto pa mo anang Romualdez. Taga. Ngayon, babalik na naman ang eleksyon, naalala na naman nila. Tapos, meron daw silang 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas. Tinatanong ko, unang-una, bakit ngayon lang? Bakit ngayon nyo lang yan ginawa? 2022 pa. Yan, pinaasa sa mga tao. Pangalawa, bakit sa Visayas lang? Hindi ba kailangan ng Baseco ng 20 pesos na kilo na bigas? Sinasabi nila, crab mentality daw. Sinasabi ng Department of Agriculture, ano ba sinabi niya? Hindi ko na binasa. Sabi niya, nabasa ko lang, mataas ang respeto ko sa kanya. Malaki ang respeto ko sa kanya, sa akin daw. Ako wala akong respeto sa kanya. Dahil merong picture ang intelligence group. May picture siya na nag-iinuman, may cocaine sa harap niya. Tanong nyo sa mga sundalo at sa pulis na nasa intelligence, hingiin ninyo ang picture na yan. Kaya wala sa kanila ang may karapatan na magsabi na hindi tama ang ginagawa ko sa pagtatanong kung bakit ngayon lang ang 20 pesos na kilo ng bigas. Pinapaasa na naman ang taong bayan.